Sariwang sariwa po dyan, sariwa oh. Oh, good morning mga migs yan. Dito tayo sa laot. Yan mga migs oh. Yung ating isda mga migs ano. Ano tayo mga migs, lagay tayo sa ating stripon. Yan oh. Yan mga migs. Good morning sa lahat. Sana okay lang kayo. Yan mga migs ang ating huli oh. Sariwang sariwa yan mga migs. Medyo nakachamba tayo ngayon mga migs ah. Nakachamba tayo ngayon ng haba. Yung mga migs sa ating hugasan natin bago natin ilagay sa styrofoam. Yan. Yung mga migs ah. Mga migs oh, sariwa-sariwa ito mga migs. Yan oh. Yan, wala tayong taga-video mga migs, kaya ano tayo, isang kamay natin ang ating gamit yan. Oh. Tingnan nyo mga migs. Oh, yung mga solid supporter ko dyan oh. Yan oh. Sana okay lang ang lahat. Okay. Yahay, hayahay, hayahay. Sariwang sariwa po dyan, sariwa oh. Yan mga migs oh. Yan po sa hindi pa po nakakaano ng aking YouTube channel yan. Meron din po tayong YouTube channel. Tayo sa Kalawakan.
Mga ilan kaya mga kamigs ang tansya nyo dyan sa huli ko na yan. Aray ko. Buka ang ano. Ah. Parang ngayon lang tayo na pinapalad-palad ng pinalad-palad. Binigyan ng kuha ng Panginoon. Swerte tayo ngayon ah. Siguro nakapagbuinas tayo. Yun. Kahit medyo malakas-lakas ay nakautay-utay pa rin tayo. Maaga na tayo mga mix nakaalis. Alauna na ako naka ano, mag alas 12, alauna ganyan. Ako umalis sa bahay. Yan.